Have a blessed day, mga bayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. Pastor Quibuloy, nagtatago raw dahil may banta raw ang kanyang buhay, mga kababayan. Nagtatago raw si Pastor Quibuloy dahil sa banta sa kanyang buhay, mga kababayan. Inakusahan din ni Pastor Quibuloy ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ang ating First Lady Liza Araneta Marcos ng pakikipagsabwatan sa Amerika laban kay Pastor Quibuloy, mga kababayan. So watch po natin, mga kababayan, ang mga nagbabagang balita na ito.
Ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin.
Yan ang pahayag ng leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quibuloy kaugnay sa mga alegasyon laban sa kanya ng mga dating miyembro ng KOJC sa pagdinig ng Senado. Handa na raw si Quibuloy na harapin ang 43 kaso laban sa kanya sa Amerika, kabilang ang sex trafficking at fraud.
Handa na po kaming lahat, lahat ng aming depensa, ng aking mga lawyers, US-based lawyers, handang-handa na po.
Pastor Quibuloy nagsalita na, boses lang at walang video ang pagpapahayag ni Pastor Quibuloy. Nagtatago kasi siya dahil may banta raw ang kanyang buhay, mga kababayan.
Ang ulo ko po ngayon, may patong na $2 million or 100 million pesos. Sinusurveillance ako dito sa Pilipinas ng CIA at ng FBI. Naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin.
May sabwatan din daw ang Amerika at ang Marcos administration laban kay Pastor Quibuloy, mga kababayan.
President Bongbong Marcos, Liza Marcos, makinig kayo. Totoo ba na gumawa kayo ng aksyon kasama ng FBI na ako ay nyo nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay? Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you. Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo!
Ginigipit daw siya dahil sa ugnayan niya kay dating Pangulong Duterte at sa kanyang pamilya.
Ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakwenta-kwenta.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig nina Pangulong Marcos at ng First Lady. Giit naman ni Speaker Romualdez, walang basihan ang alegasyong nakipagsabwatan sila sa mga banyaga. Paraan lang daw ito para malihis ang atensyon sa mga seryosong usaping legal.
At Senator Risa Hontiveros nagsalita rin na nag-iimbestiga kay Pastor Quibuloy.
Mga kababayan.
Huwag pong pa-victim. Our next hearing is on March 5. And if Mr. Quiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested.
Pinabulaan na naman ng FBI na may reward para sa paghuli kay Quiboloy.
So yan lang po, mga kababayan, ang mga nagbabagang balita. At maraming salamat sa inyong panonood. God be the glory.